Sayang yung gluta nito. Umaga-umaga. Sayang yung glutathione. <laughs>
Puno na kaagad.
Okay na. Ayan na. Radyo mo.
Wala sir, zero balance na radyo ni Alando. Yung sa akin, dala ni Russell.
Ha? Yung sa akin.
Yun ang hindi ko alam sir.
Tingnan ko dito. Hindi ko naangat eh. Maaga tayo nag... Naiwanan ko nga yung ano ko eh. Yung gamit ko doon sa taas. Cellphone lang nadala ko. Bumalik nga ako kasi ay...
Bawal na nga yan.
Mar- Bakit? Anong nangyari? Dito, dito sa kabila. Bakit? Bakit? Mabigat.
Kakakit lang bumaba na.
Sige na, patataka uli. Pahinga na muna ba? Pahinga. Ban! Kuha tayo ng tubig, tapos timpla natin juice ngayon. Para maakyat, tapos bili tayo ng ice cube para maakyat sa hotel. Lahat. Okay na, sige na, bitawan mo na dyan. Gaw, bitawan mo na dyan, kami na mag-aakyat. Sige na, thank you, thank you. Tama na, mamaya na mga hapon, yung dalawa, pag nakadalawa na. Mamaya approve ang lalagay namin ha, hindi. Mamaya ang pagtatak natin sa tatak system, approve ha, bro. Ikaw na lang mag-handle mamaya uli, Ban. Ay! Puta, di ka mag-O T.
Tapos meron akong bibili, yung, tapaalala mo yung pabibili ko ha.
Oh, yung amoxicillin.
One three.
Oo.
O try. eight hundred milligram, fourteen pieces lang.
Laki nun, sir. Ah.
Hindi, umaga, gabi, ano naman.
Baka kadalasan niya five hundred lang.
Yun ang ano ko eh.
Kasi minsan nga, pag bumibili ako doon, sasabi pa ko ng, yung mga nakatindi doon. Bakit sir, madalas ka gumagamit? <laughs> Hindi ah.
Ano sabi mo?
Hindi, tumatawa na. <laughs>
<coughs> Pag mamili ka antibiotic, reseta kasi kailangan. Hmm. Sino sampa? Sino sakay ni sir? Si kuya.
Wala nga. Ay, ay, meron pala orientation ngayon, sir ah. Si Triumph. Dalawang tao.
Ba't dalawa lang? Tapos Huwebes pa.
Ano, sir? Dapat labing anim.
Ah.
Eh, ibang medical supply.
Ha?
Supply yung ibang medical.
Hindi, sina hindi mo sinabi sa kanila na M W F ang ano?
Sinabi ko kay Sir Bobby kahapon.
Oh.
Sabi ko, sir, ano naman, Friday. Ba't Friday pa? Pwede na bukas yan. Kasi gusto na magsimula na bukas ngayon daw. Eh, bukas daw, a four. Ano pa yan? Race floor lang ikakabit. Ngayon, sir, yung dalawa na ipapa-orient niya ngayon para sila na mag-asikaso nung darating na medical ng tao niya.
Ano ba position? Dalawa.
Yung isa, uh, project coordinator, yung isa safety.
Dapat ma-interview ko muna. Bro.
Yung safety, sir? Oo, dapat. Sabi ko pwede ilagay yun dun sa ano, I R nila na safety siya.
Bakit?
Hahanapan pa ng certificate yun. Exam pa yun kay Megawide.
Okay lang. Sabi mo, safety sub, ano naman natin, subcontractor.
Subcon. Paano kaya yun, sir? Kasi ang sabi ni Megawide kahapon yung nurse, yung medical ng tao nila is Rebecca.
Hmm.
Ang gusto ni Megawide, tawagan daw si Rebecca kung totoo man doon daw nagpa-medical ng tao. Sino pwede tumawag doon, sir? Tayo ba?
Eh di sila.
Sila na.
Sila muna. Ha? Sila na pagkiklearin natin. Wala na. Tanong mo.
Sa radyo ko, sir.
Tignan mo ako nandiyan radyo ko. Morning. Morning mga ka-safety.
Kaya punta, kaya punta ng office?
Pupunta na.
C R O.
Punta muna tayo. Kukuha akong pere.
Tama ka dyan, de.
Bibili, <clears throat> bibili nga nung ano, jo.
Wala kang almusal doon.
Hindi. Meron, tinapay. Ando sa helmet ko. Wait lang, wait lang. Pumasok si Jovan. Hintay niya.
Ilan tataka na?
Isa pa lang. Nagkakat kami sa isa ng ano eh. Ng sako eh.
Marami pa isa sa east, bro.
Sa isa. Oo, marami dun. Kaya nga nagkakat kami sako. Maya na, sandali lang.
Ka lang ha. Hintayin niyo lang. Hintayin niyo lang, hintayin niyo lang, wait lang. Patatak lang kayo. Pila niyo lang dyan. Umano lang si Jovan, kumuha lang ng ano, radyo. Dapat pala may tatak ng ano.
Sir, nasa kabila, sir.
Kay Jeric.
Yung akin.
Oo.
Tatak system. Iba na naman mamaya hapon eh.